Good noon mga palangga! Andito na naman tayo ngayon sa labas. Naglalakad tayo ng aso. So kasama ko ngayon si Minutes, Pudding, and Rex. Pudding is there. And Rex and Minutes is over there. Ayan, lakad muna kami. Dahil ngayon ang araw ng pag-cut kay Lucas, so iniwan muna nila si Rex sa akin dahil baka matagalan sila doon sa operation ni Lucas. So ako muna magte-take care kay Rex for today. Ayan mga palangga, samahan nyo kaming maglakad, mag-ikot dito sa DB. <laughs> Ayan. Rexy! Rex! Shh. <laughs> Ayan. Let's go, guys! Come on! Oh, look. Minutes. Hala! Sige, sige! <laughs> Happy yarn! Minutes! Minutes! May butterfly. <laughs> Alright. Let's go! Let's go, Wookiees! Come on! <laughs> Pudding! Let's go! Rex! Ito yung kaibigan ni Minutes and Pudding. Andun, oh. Andun siya. Nakaabang. Hi! Kikita nyo yan? <laughs> Gaabang siya lagi dito kay Minutes pag dumaan kami. Tuwang-tuwa yan siya pag nakikita niya yung dalawa. <laughs> Ay. Okay. Lakad muna kami, guys. Rex! Andun na si Rex. Nauna na siya. Andun na. Mabuti ngayon, hindi masyadong malamig. Mainit siya, di ba? Oh, mainit. Grabe yung ano niyan, oh. Yung puno na yan, maraming naputol dyan nung bumagyo. Rex, wait! Rexy!
<laughs> Singhot-singhot. Hindi ko pwedeng pakawalan si Minutes kasi kung minsan may mga aso kaming nakakasabay na mga ayaw ni Minutes. Masyado tong ano eh. <laughs> Wait muna natin si Rex at parang tatain na siya. Nandun si Rex. Asa na ba yun? Umalis man. <laughs> Let's wait for Rex, okay? Siya, baka tatain na at kukunin ko muna yung ano niya. Hindi pa naman. Hindi pa naman siya naka poops. Ayan, naghahanap pa siya ng <laughs> ah, hindi pa daw. Hindi pa dyan. Singhot-singhot lang. <laughs> Pudding? How about you, ladies? Are you going to pee? Ang dalawa. Ay, Pudding. Legs up. Legs up. Good girl. <laughs> Okay. Up, Rex. Stay. Stay. Alright. Antayin natin. Tingnan natin kung wala nang tatawid na tayo. Okay, come on, Rex. Wala nang sasakyan. Na? Hurry up, boy. So now, pwede na natin dito pakawalan si Minutes. Alright, Minutes, you can walk now. And you too, Pudding. Ayan. Pakawalan ko na sila para they can do their business, like pee and poop. <laughs> Come on, girls. Let's go. Lakad-lakad tayo. Itong pader na to, nung nagbagyo, nasira din yan. Yan yung pinakadulo. Sa tingnan nyo, bago na yung ano niya, paint niya dahil natumba yung malaking puno dyan. Natumba yung malaking puno. So, pinalitan nila pader na nasira.
Si Rex nandun na, oh. <laughs> Paano natin to i-switch? Tingnan natin. Ayan, hindi ko alam kung paano sa i-switch. So, nawala tayo. Ayan. Let's go, ladies! Antay ako ni Minutes eh. Come on, boy! Maraming ano dito, oh. Maraming makahiya. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Mag-ano tayo ng makahiya dito. Ayan. Makahiya. Pag itatouch mo, ayan. Ayan. Magko-close yan sila. <laughs> Ito yung madalas na nilalaro din namin nung kabataan kami, no? Tapos nangunguha kami ng, alam nyo ba yung tino-tino? <laughs> Ayan. Sa, ano, sa likuran ng bahay namin dati maraming tino-tino. Yung parang cherry ba yun? Ay, ang ganda ng butterfly. Nakita nyo? Ayun, oh, maliit. Ayan. Maliit, no? <laughs> Ang cute. Kita nyo? Ayan, oh. Ay, lumipad na. Minutes. May dumaan. Si Rex nandun na sa baba. Let's go, ladies. Nawili tayo dun sa ano, butterfly kaso lumipad na pala. Let's go down. Oh, slowly ha. Be careful. Ayan. Hinayaan natin sila dito para makaihi sila o makatae. Ayan. At least dito hindi gaanong dinadaanan ng tao. So, samahan nyo kami kung saan kami makarating ngayon. <laughs> Ay, look the butterfly. Oh, ito dito marami ding nasirang mga puno dito nung bagyo. Ayan yung nadaanan natin. May CCTV dyan. Kaya pag tumae yung mga aso nyo, pulutin nyo. <laughs> Dahil nakikita kayo, Rex! Wait, boy! Si Rexy nandun na sa baba, oh. <laughs> Chill-chill lang tayo ng lakad, boy. <laughs> At medyo hindi maganda ang pakiramdam ni Auntie. Kakatapos ko lang din maligo kasi ang bigat ng ano ko, ang bigat ng ulo ko. Kagabi ko pa to, ano eh, kagabi ko pa to dinadamdam eh, nung naglakad kami ni sister-in-law sa North Plaza. <clears throat> Ewan ko ba, parang na, ano ako, parang na-stress ako kahapon. Rex, wait! Minutes? What's wrong? What's wrong, Minutes? Pudding? Are you going to pee or what?
Pero imong istoryahon kung tinuod nga Gis ma, kung tinuod nga Gis, imong istoryahon ang nitrindang.
Rex? Alright, let's go. Ilagay ko muna to. Nahihirapan ako. Kailangan nating mag careful, careful dito dahil baka mamali tayo ng steps, mahulog tayo. <laughs> Good luck, MJ. <laughs> Pudding! Hay, eto talaga si Pudding ko. Ang bagal mo! Ah, ah, ah. <laughs> May naririnig akong kalaskas. Kaluskos. Ano ba yun? My gosh. <laughs> Where's Rex? Rexy! Rexy! Ayan, balik siya. You have to wait! Wait! Pag ako nagalit sa'yo, ha? Ano, tuntagit ka karon, Rex. Una-una ka gida. Wala ka gahulat sa amon, ha? Una-una ka gida, Rex. Alam nyo ba, guys, nung kinasal yung nanay at tatay ni Rex, siya yung ring bearer. <laughs> Ang cute-cute ni Rex that time. Uy, magwa 1 year na pala! Uy, Rex! Magwa 1 year na pala yung wedding ni mami at daddy mo. Sa 24. 1 year na. Wedding anniversary ni mami at daddy. Do you remember, Rex? Yeah? Did you remember that day? You are the ring bearer, right? Oops. Paunahin muna si auntie.
Oh, dahan-dahan. Puding! Ay, si Puding man. Kadugay. Mambal si Puding. Dugay man kagani. Okay, let's go. Oh. Hinay-hinay lang. Oh, si Minute sumabay pa talaga. <laughs> Hello. Puding? Rex? Oh, stay, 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 Minutes. On the side. Move, move, move. Oh, sorry. Come here. Give way. Sorry. Lumaluslos ng iyang. <laughs> Gagwa ng iyang, ano, boxer. Okay, let's go, ladies. Si Minutes, hambal ko sa imo mag-give way ka. Ang imo buli ginaharang mo man sa alagyan. Oh, hinapo man sa. May nalipatan ka naman. Nano man ni siya man. <laughs> Ay. May nalipatan. Minutes. On the side. <laughs>
I forgot to bring the key.
Oh no! <laughs> Oops, oops. I hear something over there in sight. Oy. Rex! Rexy! Wait, boy! Don't go! <laughs> Yan, kung minsan, no, sa pagmamadali natin, no, hindi natin maiiwasan may makakalimutan talaga tayo. Rex! Come here! Oh, dito muna ha, kasi ili-leash ko muna sila at tatawid kami. Alright, Puding! Merong mga tao dyan sa kabila. Tatawid tayo dun sa daan para makapag-ikot-ikot sila dun sa seahorse, dun sa park. Yan. Alright. So now, nandito na kami sa Seahorse Park. Ayan. Si Minutes and Pudding.
Go find a ball, guys. Come on, Rex. Run with minutes. Go, go. Auntie Casey, nandun si Auntie Casey sa taas. Bababa ata siya, nakita niya ako eh. <laughs> Go play! Ay, yung bahay ni Elsa nandyan lang din sa ano, sa kabila. Kasi lumipat na sila Ate Maria. Last time, dyan kasi sila, oh. Pero lumipat sila. So, ayan. Nandyan na si Auntie Casey. Baba na siya. Chika minutes muna kami. <laughs>
Give it to me like.